Abi ninyo, walay gwapa diha sa toril ug wala ko.
Lo, grabe ana dam uy. Real talk makay na imo gisulti dam.
Storyahe.
Kinsay mga idre? Asa naman ka? Asa naman ang mga taga-toril diri ah? Das magdata karon sa mga taga-toril. Abi ninyo, giingnan ko nila nga wa sila bilib sa kuha.
Lo, grabe nakaako sila na si imo dam pag-ingon.
Wala sila kabalo nga ako ra pinakagwapa.
Wa sila kabalo ana nga dugay na makasigig vlog ana.
Mao jud, dili na ko madawat nga ingon sila nga wala sila bilib sa kuha. Abi ninyo, walay gwapa diha sa toril ug wala ko.
Lo, grabe ana dam uy. Real talk makay na imo gisulti dam.
Ako ba ang pambato diri sa Davao City? Ako ilang Miss Universe?
Hala, grabe na lang nga revelation dam uy.
Ug maghisgot tag pangsayaw, wala ra mo katunga sa akong stepping nga pang Michael Jordan.
Lo, grabe pang Michael Jordan na na nga stepping moves dam. Pakita daw dam, sample daw. Jing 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 jing. Madam, bro, Michael Jackson, madam. Di man na ka Michael Jordan. Mali man siguro nga Michael imong gi mention.
Aw, mao to ang tawag nga pang Michael Jackson.
Michael Jackson.
Amo ha, ay na ninyo usba-usba ng hagit-hagit sa kuha. Dili lagi mo makatunga sa kuwang mga galawang stepping.
Lo, grabe ano dam uy.
Kay bisag asa pa ta mag-abot, ako lagi hapon ang piliun.
Labitaw tama jud ka dam.
O kung wala ka gipili, aw dili na nako nasala kay ako may iyang love.